Oh, Mich. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Gutom na ako.
Bakit? Hindi pa kayo nagluto habang wala ako?
Hinihintay kita. Akala ko may dala ka ng pagkain.
Anong dadalhin ko? Eh, muntikan pa nga akong hindi makauwi dito.
Bakit naman? Di ba may dala ka naman pera kanina?
Wala. Naubos. Nagkautang pa nga ako nang wala sa oras.
Ay nako. Sinabi ko naman sa'yo na huwag kang umuwi dito na luhaan.
May magagawa ba ako kung swinerte yung mga kalaban ko?
Hindi kaya dinadaya ka nila?
Mabuti na lang. Muntikan na ako doon ah. Kala ko matutuluyan na ako doon. Halos hindi na ako makahinga kanina.
George,
Mano po, tay?
bitiyawan mo nga ako. Ano bang pakialam mo sa akin?
Lasing na lasing na po kayo. Baka mamaya mapano po kayo.
Nasaan bang nanay mo?
Hindi ko po alam, tay. Baka may pinuntahan po siya.
Ano bang pagkain natin dyan?
Wala po, tay.
Ano pang ginagawa mo? Pumasok ka na sa loob at magluto ka ng pagkain natin.
Opo, tay.
Ano pang ginagawa mo? Umalis ka na nga dito sa harapan ko at nagugutom na ako. Ah, ano pang tinitingin-tingin mo dyan? Sinabi na ngang pumasok ka eh. Ah, ah,
Sige na, Berto. Kailangan na kailangan ko kasi ng pera ngayon eh.
ang kulit mo naman. Sinabi ko naman na wala pa kaming sahod.
Ano ba yan? May lakad kami ng mga kumari ko ngayon. Saan ako didiskarte ng pera?
Ba't hindi ka muna humiram sa kanila?
Puro na nga ako utang. Nagsasawa na nga sila sa akin eh.
Anong magagawa ko kung wala nga akong pera dito?
Kaya nga, gumawa ka ng paraan.
Anong gusto mong gawin ko?
Maraming paraan dyan kung gugustuhin mo.
Gumawa ako ng masama para magkapera ka lang?
Hindi naman sa ganon. Ang sinasabi ko lang, magdoble kayod ka.
Bakit hindi ikaw ang magtrabaho para malaman mo ang hirap?
Eh, anong tawag mo sa ginagawa ko?
Sa ginagawa mo?
Yun lang ang alam ko na madaling pagkakitaan.
Wala pang nananalo sa ganyan at yumayaman.
Ang dami mong sinasabi sa akin. Wala ka naman palang ibibigay na pera.
Tay, Nay.
Oh, nandyan na pala yung magaling mong anak.
Mano po, Nay? Mano po, Tay?
Anak, hindi ba sahod niyo ngayon?
Opo, Nay. Bakit po?
Baka pwedeng makahiram sa'yo.
Saan niyo po gagamitin?
Kailangan ko lang kasi anak. Isusoli ko din agad.
Pero, Nay, ito lang po yung sahod ko.
Pwede na ito, kaysa wala.
Pero, Nay.
Wala nang pero-pero. Malay mo, baka swertehin ako. Baka madoble pa to.
Siguraduhin mo lang, mate.
Oo naman. Huwag na kayong kumontra pa. Baka malasin pa ako eh.
Nay, ibalik niyo din kaagad ah.
Oo naman. O siya, maiwan ko na muna kayo dyan.
Umuwi ka ng maaga ha, at bumili ka ng masarap na pagkain natin.
Oo, mamaya. Sige na, alis na ako.
Mag-ingat ka po, Nay.
Oh, Mitch. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Gutom na ako.
Bakit? Hindi pa kayo nagluto habang wala ako?
Hinihintay kita. Akala ko may dala ka ng pagkain.
Anong dadalhin ko? Eh, muntikan pa nga akong hindi makauwi dito.
Bakit naman? Di ba may dala ka namang pera kanina?
Wala. Naubos. Nagkautang pa nga ako nang wala sa oras.
Ay, nako. Sinabi ko naman sa'yo na huwag kang umuwi dito na luhaan.
May magagawa ba ako kung swinerte yung mga kalaban ko?
Hindi kaya dinadaya ka nila?
Hindi naman. Matagal ko na silang kasama. Sadyang wala lang talaga akong swerte ngayon.
Eh, anong kakainin natin ngayon?
Anong klaseng buhay to?
Bakit? Ginusto ko ba to?
Lagi na lang ganito. Wala na naman tayong kakainin.
Umutang ka muna sa tindahan. Wala pa ba si George?
Wala pa. Sige, ako na lang pupunta sa tindahan.
Mabuti pa nga, dahil gutom na rin ako.
Sige, alis na ako. Subukan kong dumiskarte.
Huwag mong subukan. Gawin mo para may makain naman tayo.
Parang si George yun ah. George!
Ma'am Ruby? Kayo po pala, Ma'am Ruby.
Kumusta ka na?
Eto po, ayos lang.
Parang ang layo ng iniisip mo ah, habang naglalakad ka kanina.
Iniisip ko lang po sa bahay.
Bakit? May problema ba?
Wala naman po.
Alam na ba ng mga magulang mo yung tungkol sa'yo?
Hindi pa po, ma'am.
Bakit hindi mo sabihin sa kanila ang totoo?
Kumukuha pa po ako ng tamang oras para sabihin.
Ay nako, George. Kailangan mo ipaalam sa kanila ang totoo.
Natatakot po kasi ako.
Gusto mo bang ako na magsabi sa kanila?
Hindi na po. Baka mas lalo pa po silang mag-alala.
Nagtatrabaho ka pa rin ba hanggang ngayon? Di ba sinabi ko na sa'yo na bawal ka magtrabaho at mapagod ng husto?
Kaya ko pa naman po.
Delikado ang sakit mo. Hindi ka pwedeng mapagod ng husto.
Nag-iingat naman po ako.
Yung mga gamot mo, naiinom mo ba sa tamang oras?
Opo, ma'am.
Eto, kunin mo.
Ma'am, wag na po. Sobra-sobra na po yung tulong na binibigay niyo sa akin.
Nako, George, kulang pa to sa lahat ng tulong mo sa akin.
Hindi naman po, ma'am. Ginawa ko lang po yung tama.
Naalala mo pa ba yon? Yung unang araw tayo na magkakilala?
Yung bag ko! Tulong! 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 Tulungan niyo ako! Yung bag ko! Tulong! Tulong! Yung bag ko! Tulungan niyo ako!
Ma'am, bag niyo po yata to?
Salamat. Hindi ka ba nasaktan?
Ayos lang po, ma'am.
Ako nga pala si Ruby.
Ako po si George.
Saglit lang, George. Kunin mo to. Konting pasasalamat ko sa'yo.
Naku, ma'am, wag na po.
Sobrang bait mo naman. George! George! Saglit lang! Tatawag ako ng tulong!
Ma'am,
Mabuti naman at gising ka na, George.
ano po nangyari sa akin?
Nahilo ka kasi kanina, kaya kinuhanan kita ng dugo.
Ganun po ba? Kaya po pala hinang-hina yung katawan ko.
George, may nalaman ako.
Ano po yan, ma'am?
Huwag ka mabibigla, ha. May sakit ka. Hindi mo inaasahan na malala na pala. Kailangan nagpapahinga ka na lang sa bahay. Kasi may barado na sa ugat ng puso mo. Baka napabayaan mo kahit na nararamdaman mo na dati pa.
Madali lang po ako mapagod.
Yun ang simula ng sakit mo. Hindi mo lang siguro pinansin.
Ganun po ba yun? Wala po kasi kaming kakayahan magpatingin sa doktor.
Hayaan mo. Tutulungan kita sa mga check-up mo, pati na rin sa mga gamot mo.
Naku, ma'am. Sobra na po ang maitutulong niyo sa akin.
Hayaan mo na, George. Hayaan mo na tulungan kita.
Nakakahiya na po.
Nako, George. Huwag ka na mahiya. Simpleng tulong lang yung maibibigay ko sa'yo.
Maraming salamat po, ma'am.
Walang anuman. Sige na, magpahinga ka muna at mamaya pwede ka nang umuwi.
Sige po.
Sige, maiwan muna kita dyan.
Yan po ang kauna-unahang pagkikita natin, Ma'am Ruby.
Oo, at hindi ko yun makakalimutan.
Masaya po ako at nakilala ko po kayo.
Sinabi ko sa'yo, di ba marami nang bawal sa'yo? Pero bakit hindi mo sinusunod yung mga bilin ko?
Kasi po,
Huwag matigas ang ulo mo. Kailangan mong uminom ng gamot at kailangan mong magpahinga.
kailangan ko po kasi maghanap buhay para sa pamilya ko.
Hindi ba nila alam na may sakit ka?
Hindi po.
George, delikado yung sakit mo. At biglaan yan pag umatake.
Hindi po ako pwedeng huminto sa pagtatrabaho.
Ganito na lang, George. Pumunta ka sa akin. At ako nang bahala sa mga gamot mo. At para matingnan na rin kita. Basta siguraduhin mo lang na iinumin mo yung mga gamot mo.
Sige po, ma'am.
O siya, sige. Mauna na ako sa'yo. Kunin mo na to.
Maraming salamat, ma'am. Mag-iingat po kayo.
Ikaw din.
Ang bait niyo po. Hindi niyo ako lubusang kilala, pero tinutulungan niyo pa ako.
Nasaan na kaya si George? Nasaan na kaya yun?
Nay, mano po?
Mabuti naman at nakauwi ka na. Kanina pa ako naghihintay sa'yo.
Bakit po, Nay?
May pera ka ba dyan?
May natira pa po ako, pang-allowance ko. Pambili ko sana to ng gamot.
Pahiram muna ako.
Pero, Nay,
Sige na, ibabalik ko rin sa'yo mamaya.
sige po.
Bakit parang namumutla ka yata?
Wala po to, Nay. Hindi lang po ako nakatulog kagabi.
Ganun ba? Baka mamaya kung ano na yan.
Wala po. Malakas po ako.
Sige, pumasok ka na sa loob. May naluto na akong pagkain, kumain ka na.
Sige po, Nay. Ito po yung pera.
Salamat. Sige, alis na ako. Baka naghihintay na yung mga kumare ko.
Sige po, Nay. Mag-iingat ka po.
Oh, George, bakit ganyan ang itsura mo? May masakit ba sa'yo?
Wala naman po, Tay. Medyo masama lang po yung pakiramdam ko.
Nasaan pala ang nanay mo?
Hindi pa po umuwi. May pinuntahan po.
Ang nanay mo talaga. Hindi pa rin nagbabago. Kumusta naman ang trabaho mo ngayon?
Ayos lang po, Tay.
Bakit hawak-hawak mo ang dibdib mo?
Wala po, Tay. Mainit lang po kasi.
Baka mamaya may sakit ka na. Ayaw mo lang sabihin sa amin.
Wala po, Tay. Pahinga lang ako. Bukas ayos na naman ako.
Sigurado ka ha?
Opo, Tay.
Sige, pumasok ka muna sa loob at magpahinga ka.
Sige po, Tay.
Anak, kung saan ka man ngayon, sana masaya ka na. At patawarin mo kami.
Sana pinaalam ni George ang totoo sa atin.
Nagsinungaling kasi siya.
Kaya nga, ayaw niya sigurong mag-alala tayo.
Hindi ko man lang naiparamdam ang pag-aalaga ko sa kanya.
Hindi natin alam na may pinagdadaanan na pala siya.
Yun na nga, sa sobrang abala natin, hindi man lang natin nagawang kamustahin siya. Sana masaya na siya ngayon.
Sana mapatawad niya tayo sa lahat.
Mahal ka namin, anak.
Ang pagmamahal natin sa isang tao ay paramdam natin habang kasama natin sila. Sulitin natin ang panahon na kasama natin ang mga mahal natin sa buhay.